Dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Kasama natin ngayon si Ginoong Bobby Montales. Ang kanyang hinaing ang, ang patuloy niyang nararamdaman matapos itong pukpukin umano sa likuran ng kanyang kapitbahay dahil sa kanilang away sa lupa. Mang Bobby, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon naman po.
Kumusta po muna ang inyong kalagayan?
Medyo ano, masakit ang likod ko. Pag umubo ako, mayroon lumalabas na dugo sa ano ko, dura ko.
Kailan ho ba kayo pinukpok?
Nung, nung isang araw lang, yung kat
Sino pong pumukpok sa inyo? Maaari nyo bang, maaari nyo bang maikwento ba, ba paano po nangyari at dumating or humantong sa pukpukan?
ay sinugod ako nila sa ano doon sa, sa harapan ng bahay ko. Tayo yung tinataniman ko kasi hindi daw sa akin. Na hindi naman pwede ta. Ang mayari noon yung kapatid ko binab- nabili sa kanila. Yung kinagagalit nila ta tinaniman ko daw. Hindi naman pwede ka ko yan ta. Hindi naman sa inyo dyan. Bininta niyo. Bakit kayo pa ang gustong magposisyon yan?
Anong itinanim nyo po?
Yung sitaw, yun ang kinagalit nila.
Hmm?
So yung lupa na yon na tinataniman mo ng sitaw, lupa na yon ng kapatid mo dahil binili sa kanila.
Lupa ng kapatid ko. Binili sa kanila.
Kailan po binili sa kanila?
Matagal na, siguro dalawang taon na, sobra.
May kasulatan ho ba?
Mayroon na kami nahawakan na ano pa.
Na kasulatan, na bintahan.
Oh.
Bakit po ayaw pa nilang pataniman sa inyo?
Sabi nila, hindi daw sa akin, kako, ang may-ari niya, yung, siyempre, yung kapatid ko, kaya tin- pinataniman sa amin.
Okay.
Oo.
Kung,
So anong gusto nilang sabihin? Sila pa dapat ang magtanim.
oh, sinda pa,
Siguro ang gustong sabihin nung nagbinta, huwag siya magtanim kasi hindi naman sa, sa kapatid niya.
Hindi siya, oo.
<laughs> Siguro ang gusto nilang makita, yung kapatid niya ang magtanim.
<laughs>
Okay. So ang nagbigay sa iyo ng permiso na magtanim doon, yung kapatid mo.
Go signal. Mhm.
yung kapatid ko,
Mm. Kayo ba'y nagreklamo na sa barangay kaugnay ng pangyaring ito?
na, uh, oh, nagreklamo na ako sa barangay, ta, sa Kanaron po.
Saan pong barangay kayo? Ano pong sabi?
Nagdemanda na ako sa barangay, yung ano ni Kapitan, ta, kako, yabot ko mo, siguro sa, sa Daraga, sa pulis. Sabi ni Kapitan, di na daw, parang maayos na daw dito sa barangay, ta, madudumihan daw yung barangay.
Nakikita namin po, sir, sa picture, no, meron ka pong pasa sa likod. Sa likod po yun, ano?
Sa likod po,
Opo. Doon po yung bahagi, sumasakit po yung katawan mo.
sumasakit pag, ano, huminga ako, masakit dito, madam.
Opo. Bakit po, sir? Gaano kalakas po ba itong ah, pamumukpok po sa inyong likod?
Malakas talaga, yung kahoy na malaki.
Ano po yung ginamit?
Hindi naman katulad itong laki, maliit ng konti.
Mga dos por dos po.
Ah, oo.
Oh. Isang linggo na po yung lumipas. Nakapatingin na, na or nakapa-check up na po ba kayo?
Nagpatingin na ako sa ano, sa doktor. Sabi sa yung sa result, wala naman. Bakit ka ako walang sa result lumalabas? Pag umubo ako, mayroon mayroon na naman dugo.
Mhm. Matanong ko lang, sir, dati po ba hindi pa naman kayo po umuubo na merong dugo?
Hindi, hindi naman ako umuubo nung hindi pa ako inampas ng kahoy.
Um, Opo. Ano raw yung sabi ng doktor? Bakit daw hanggang ngayon ay sumasakit pa rin po ba yung... Ano yung binanggit ng doktor matapos po kayong matingnan?
Wala naman. Pas, ta, rinisitahan ako ng gamot. So, yung resita sa akin sa ano sa dugo, hindi naman nawala yung dugo.
Mm, Ano po yung madalas niyong nararamdaman?
Masakit.
Yung sakit po na parang nang kumikirot.
Mm. Parang maki- makirot nga. Ito, hindi ko kinataas itong ano ko,
Sabi niyo kayo po ay nagtatanim ng gulay.
gulay.
So ngayon po, patuloy pa rin po kayo nagtatanim.
Oo. Hindi na, nagpahinga ako, madam, na isang linggo di na ako nakatrabaho.
May inireseta po sa inyong ang gamot yung doktor.
Yung gamot sa dugo, tapos sa sakit, resetahan ako.
Nainom niyo po.
Naubos na, hindi naman naalis yung sakit. Tapos yung dugo.
Ganun pa rin po.
Oo.
So ano po yung pinakailangan niyo, Tay? Kasi lumapit po kayo dito sa aming programa.
Yung, yung kailangan ko nga, mga pangpagamot para, sabi ko, maalis yung dura ko na mayroong dugong kasama.
So another pa-check up po tayo.
Oo.
Ito po bang may kagagawan nito sa inyo? Tumulong man lang?
Wala, wala, wala naman, ma- ma'am.
Nakausap niyo po?
Hindi naman tumulong sa amin.
Hmm. Ano po ba yung trabaho nito?
<laughs> Farmer.
Ang problema nito, baka lumala yung away nyo. Kasi di ba pag lupa ang pinag-aawayan, medyo...
Hindi naman, sir, ta, ano, meron silang ano, pinirmahan sa barangay na pag maulit pa, ayaw na ng kapitan magbintilar sa barangay, dito sa ano sa
Mm,
Opo.
kaso.
kaso.
So pag na... Ilan po yung anak niyo, Tay?
Mm.
O, lahat.
Tatlo, yung dalawa mayroon ng asawa, yung isa na lang.
Si Missus, ano po yung pinagkakaabalahan?
Ano yung abaniko?
So ang iniisip niyo po, tatay, ang pinakarason kung bakit ganun po yung nangyayari ngayon dahil doon po sa pagkakapukpok sa inyo.
Mm.
Oo, wala naman iba.
So tatay, dahil po dyan sa kahilingan nyong yan, itinawag na po namin sa Ako Bicol Party List yung inyong problema at nangako po ang Ako Bicol na makikipag-ugnayan na agad-agad ngayon sa tulungan kayo ng aming staff para kayo po ay mapacheck up kung ano po talaga nangyari.
Oo, opo. Oo. Opo.
Sagot na po ng Ako Bicol Party List yung pagpapacheck up nyo po.
Opo.
Aalalayan po kayo ng aming team at ng aming staff uh, kung ano po yung uh, mga kailangan sa
Oo.
Kakailanganin, opo.
pagpapacheck up.
Mm.
Kung may gamot ay sasagutin na rin po yan ng Ako Bicol.
Opo.
At eto din po, tatay, tanggapin niyo rin po itong uh, <coughs> cash assistance mula naman po sa aming programa.
Opo.
Kung meron po kayong mga bibilhin, yan po ay pauna pong panggastos niyo po.
Salamat. Opo. Mm.
Po, at uh, maliban po dyan, dahil wala pa hong bunga yung inyong sitaw, ito na po muna ang inyong lulutuin, tay.
Maraming salamat. Opo. Maraming salamat.
Wala pang bunga yung sitaw nyo.
Uh,
Ayan. Ano po ang masasabi nyo, tay?
ko maraming salamat sa Ako Bicol na natulungan ako kahit kaunti. <coughs> Malaking tulong ito sa akin kasi wala akong trabaho ngayon eh.
Tay? Mm-hmm. Ano po yung masasabi niyo po sa Ako Bicol Party List, tay?
Maraming maraming salamat po.
Okay.
Naniniwala na po kayo na Ako Bicol ay katulong na, kakampi pa.
Oo, naniniwala ako na anak ko Bicol, maraming natulungan.